My door. Oh, I just want you for my own. My own, baby.
Wow, ayan naman, talaga mas tumitingkad ang Pasko kapag may bituin sa ating tahanan, di ba? Kaya isa sa pinakamabentang Christmas decors, ang parol. At para sa mga kakaibang parol na lalo pang magpapaningning ng inyong holiday evenings, kasama natin si May Chan ng Light 'Em Up Creative Design. Good morning, ma'am.
Good morning, Susan.
Good morning, May. So ano, ano ba yung mga pwede mapagpili ang disenyo ng mga parol na nasa harapan natin?
Nak- Nako, sobrang dami po ng mga designs ngayon ng mga kakaibang parol na pwede nilang isabit sa kanilang mga bahay.
Ayan. Gaya ng nakikita natin sa ating harapan, merong ano to, merong...
Um, actually, meron pang, pwedeng pang lampshade lang, pero ito yung mga lanterns natin sa likod. Ito, parang parol siya, pabilog.
Aha, may ha. Ito, ito talagang kapusong-kapuso yan, di ba?
Oo, syempre, puso talaga siya.
Oo. Eh, this one?
Yung candle, ito yung stockings, ito yung parang parol ng makikita natin ng mga traditional parols.
Ito naman. Stockings.
But ang maganda dito, na na-knockdown siya, kahit hindi na Pasko, magagamit pa rin.
Yes, oo. Oo. Ito pa, oh, laki nito, oh.
<laughs> Yeah, Norman.
Oo. Ayan, kita nyo naman, si Mang Tani sa si Rhea, hindi magkanda tuto. <laughs> Pero tinuturuan. <laughs> Hindi, matututo yan dahil ito parang do it your own parol, eh, di ba?
I'll show you this. Oo, eto. Ang concept po talaga nito, do it yourself. So, pwede silang bumili sa akin ng materials lang.
Do it yourself.
At para lang puzzle, para lang silang naglalaro, they have to connect the pieces lang.
Mm-hmm. Yun, correct. Pwedeng mapasa. Actually, yung uh, shapes, mga fifteen to twenty-two shapes. Pero may sabi mo, pagka-hustler ka na, mga ilan na magagawa mo?
<laughs> fifty different designs pwede.
fifty. Oo. So pag, pag, pagbaguhan ka, mga gaano katagal, gaya na si Rhea, na, napakaan mo si Rhea, fast learner yan eh.
Um, siguro mga five to ten minutes pwede, pero uh, pagbaguhan.
Pagka baguhan ka lang.
Pero pag advanced na two minutes pwede, tulad nito.
Pero pagka, o bagay, ito nga yung ginagawa mo, wala pang, wala pa tayo isang minuto nagawa mo na eh, di ba?
Ito na siya. <laughs> Yeah.
So, saan ito pwedeng ilagay? Ito nakikita ko, parang pwede sa mga, sa table, ano? Mm.
Oo, ito pwede to mga sa table lang, tabletop or stand-alone.
Table lang.
Yung iba pwede pong isabit.
Oo. Ay, oo nga, parang parol din talaga. Pero sabi mo nga, kahit hindi Pasko, pwede nang, pwede siyang,
Yes. Opo, yun yung advantage nito, hindi mo na siya tatanggalin kasi after ng Pasko, sabit mo na lang sa kwarto o kaya sa living room.
oo. Mm. Oo, May, magkano naman ang price range itong mga cute na cute na parol na to?
Ah, okay, mura lang. Meron akong, ang pinakamura, two hundred fifty pesos.
Pinakamura. Oh, ano yun?
Ito yung pagpapractice nila, yung sila yung gagawa.
<laughs>
Bukod sa therapy yan, anti-stress, di ba? Pag natapos mo, ang ganda-ganda, makikita nila.
Ah. Oo. Sumama pa si Susie at si Lar. Nako, eto na. Magkakaalaman na ngayon. <laughs> Hindi, madali lang. Ang sobrang dali. Para ka lang naglalaro dyan, Susie.
Ng puzzle, oo.
Pag nakita nila Leona yan, hindi ka magkanda tuto dyan. Masis, masisita ka pa ng anak mo, Susie. Susie, sasabihin si Leona, "Mommy, it's so easy to do. You know. <laughs>
Actually, mas, actually po, mas natututong mauna ang mga bata.
Bata, ah, oh, may nahihirapan na sumunod ng mga matatanda, ano.
Oo. Opo. <laughs>
<laughs> Oh, yan, napaka ano naman ito. So, ito yung mabibili. Pagka gano'n, yung i-assemble mo pa lang na ganyan, mas mura.
Opo, yun. Mas mura po kasi pwede silang gumamit ng lumang cord at saka ng bulb. So mag-recycle po tayo, pwede silang makabili ng materials lang.
Aha. Magkano pagka gano'n lang, materials lang?
Pagka ganyan po, two hundred fifty yung pinakamaliit, five hundred yung mga malalaki.
Aha. Ah, Rhea, para meron ka nalalagyan ng salad dyan, salad bowl. Oh, pwede na.
Yes? <laughs> Malapit na siya sa shape.
Salad bowl. Total naman eh, may, ayan, oh. Ayan, pwede, pwede yung mga ay, salad mo, fruit salad mo sa Christmas, diyan mo ilagay, Rhea. Yeah, butterfly. Wow, naputol ang buntot. <laughs>
Actually, nasa nag-i-imagine po yan.
Ah, nasa imagination niya.
<laughs> Opo.
Lar, ano ginagawa mo, Lar? Ha? Wala. <laughs> Eh, kaya nga eh, D I Y na ano yan eh, D I Y. <laughs> Parol, ayan. Oh. So, ito na, mga, may mga, may, may mga maiisip na. Mantani, ikaw, ano ginawa mo dyan? Solar system.
Solar system.
Solar system.
Uy, matatapos na si Mantani.
<laughs> Ang ginawa niyan. Ay, nako, si Mother Earth.
Malapit na.
<laughs> Nakiki-effect yan si Mantani sa kanyang parol. Climate change.
Malapit na.
Si Mother Earth. Ma'am, Mantani, nagawa mo na ba? Patingin, Maisi. Pataas mo nga kamay.
Oh, malapit na.
Wow! Mother Earth! Ayan, si Mother Earth.
Konti na lang.
Si Rhea, hindi na natapos sa kanyang fruit bowl.
<laughs>
<laughs> Kanina pa yan, Rhea. Ano ba? <laughs> Ikaw ba? <laughs> Ayan po, iba't ibang klaseng disenyo ng parol. Pwede nyo gawin kayo yung, mag, yung imagination, no? Di ba, May?
Opo, opo.
Imagination nyo, pairalin nyo at makakagawa kayo ng sariling parol. Pwede pang mas makatipid dahil bibili nga kayo ng mga gaya ng ginagawa nila Rhea, Susie, L R, and Mantani materials lang, kayo nagagawa ng sariling design.
Materials lang, opo.
Or kung ayaw nyo naman, pumili na kayo. Magkano itong ganitong kalaki?
Um, ito po two thousand pesos. Pero buo na. Ang kagandahan nito, Ma'am Susan, after ng Pasko, tanggalin natin yung head ni Snowman, chandelier na siya.
Ah, buo na. Mm. Ay, ayan. Snowman, may kasama ho itong snow. Okay, maraming salamat, Miss Chia, Miss May.
Thank you very much po.
Ayan, at syempre, meron ho tayo ngayong mga bagong mga naiisip nga pandisenyo sa ating mga parol. Kuya Lar, please, um, move a little. Move a little, Kuya Lar. <laughs> Hindi, ano ba ginagawa mo, Kuya Lar? Ha? Ayaw magawa. Talaga na, abangan naman natin ang iba pa mga Christmas, Christmas.